May kapamilya ba kayong O F W? Nagpapadala ba sila ng pera para sa edukasyon ng inyong anak? Bilhin sa groceries, pambayad sa kuryente, tubig, gamot at iba pa? Namimiss nyo na ba sila? Alam nyo ba na may mas madaling paraan ng pagpapadala? At siguradong sa pangangailangan mapupunta ang perang pinaghirapan nila. Kami po ang BeamAndGo. Ngayon, gamit lang ang cellphone mo, matatanggap mo na ang pagpapadala. Pumunta lang sa w w w dot beam and go dot com at simulan na nating makilala ito. At kung wala kayong credit card, pwede na kayo magbayad sa iRemit at sa Philippine National Bank. Madali lang, di ba? Kaya mag-Beam and Go ka na.